Yes, good morning, good morning guys. Welcome back to this channel, YouTube channel ni Nomer Harina. Ayan, good morning guys. Ayan, ang uh, aming Macflower Map baby stag, malalaki na sila. Ayan guys, malulusog at malalaki ang pagkamanok niya. Maganda. At sa mga bago pa lang dito sa channel na ito, guys, please subscribe, like and share, and pakapindot na rin po ang notification bell para sa iba pa namin video. Ito naman guys, ang mga alaga namin nasa range na. Mga Macflower Map din yan. At may ibang lahi pa. May five K at merong Gilmore. Ayan guys, panoodin natin. Medyo matapang na rin ang, ang map, itong gray na map, matapang. Talagang malakas na bumira. Bata pa lang, eh, kung bumira iinam na, makikita na agad ang kanyang palo. Ayan guys, oh. Shoutout nga pala kay Turk, kay Lance, kay paring Minyong, kay paring Arnel. Ayan, Boss Turk, shoutout.